Good evening sa inyong lahat. It's me, Lester. So time check tayo, 10:30 PM. So as usual, kita nyo naman, madilim. Biyaheng ano tayo ngayon, Caloocan to Isabela. So dahil mahaba-haba ang bakasyon at maraming holiday, no? At mag-uundas. So ito, uwi tayo ng Isabela ngayon. Solo ride lang tayo ngayon. And this is my fourth time na uuwi ako ng Isabela gamit tong Honda Click version 2, no? Ang ating Honda Click. So kargado tayo, may mga dala tayong damit, Yakult, extra helmet, full face helmet, at gagamitin namin to pabalik uli. So dito hindi tayo gaano makakapag-vlog kasi nga hindi ko rin mapapakita sa inyo yung ganda or view ng mga bawat barangay or city na mga dadaanan natin dahil madilim, no? So takbong ano lang tayo, takbong banayad lang dahil madilim at baka mamaya, siyempre hindi naman natin kabisado yung ibang kalsada, baka may ano, lubak. So ang gas natin ngayon ay 2 bar na lang yung natitira. So dito pagpasok natin ng Valenzuela, dito sa may Monumento Circle, maghahanap tayo ng Petron at doon na tayo magpo-full tank. Umidlip lang ako ng konti para mawala yung antok. Eh, hindi rin naman ako makakatulog dahil maingay dun sa kapitbahay namin at may mga nagmi-meeting de avance din, no, ng mga tumatakbong kapitan at kagawad. Ang gagawin natin ay ito, umuwi na lang tayo. Sana makarating tayo ng ligtas at walang mangyaring anuman. Kasi malayo-layo yon. Kung estimated natin is nasa 8 oras na mumutorin at nasa 336, basta lagpas 300 kilometers mula dito sa Caloocan going to Isabela. Okay, so nandito tayo, pumasok na tayo sa MacArthur Highway. Short on lang to vlog kasi update update lang tayo kung saan bayan na ba tayo. Hindi nyo rin naman makikita yung view dahil madilim ang mga dadaanan. So wala tayong extra ilaw. Ang gamit lang natin ay ano, stock na light. Medyo madami pang kang sasakyan ah. Ayun, at may Petron. Tayo magpo-full tank na dito. Sana marami tayong makasabay sa biyahe natin ngayon.
First full tank natin 62 per liter, 231. Okay. Dito tayo sa Petron, no. Nag full tank na rin tayo. And then inayos lang natin yung dala natin. Tinip na natin tong Yakult. Yan. Hindi ko nilagay dito sa ibabaw kasi baka masira yung bracket ko. Mabali, problema pa dito na sa may upuan. Di baling magtanggal kabit tayo pag nagpaggasolina. Kasi dalawang beses lang naman papagasolina dito at saka doon sa siguro mga bandang ano na, Nueva Vizcaya na tayo magpo-full tank uli. Ayan, tsaka yung gloves ko nandun sa upuan. Hindi ko na nakakuha. Kasi nakalak na dito. So start na tayo. Flashlight. May dala din flashlight. Okay, so helmet, okay na rin yan. Hindi na abala yan. Andito kasi yung Yakult, di makasampa yung paa ko. So tara, let's go, start na tayo. Ang dami din mga nagmumotor, oh. Uuwi siguro ito rin, oh. Ang dami pa sasakyan. Ay, ingat sa atin. Update ko na lang kayo sa mga susunod na biyahe natin. So estimated 7 hours and 28 minutes. Nasa 325 kilometers. So ang darating tayo doon based sa computation ni Google Map eh alas 6 na ng umaga. So Lord, guide me. Okay, let's go. Bakbak na to. Motor highway. So continue lang to. Dire-diretso lang tayo hanggang makarating tayo ng Plaridel, Bulacan. So update ko na lang kayo guys. Tipid-tipid tayo ngayon sa pagsasalita at pagbablog. Nagre-reserve tayo ng lakas. At dalawa lang yung battery ng GoPro natin. Okay? Okay guys, so after natin bumiyahe ng mahigit 30 minutes, no, andito na tayo. Kakanan na tayo. Papasok na tayo sa Plaridel Bypass Road ng Bulacan. So ito ay mahaba-haba itong biyahe na to. Ito ay estimated ko ay nasa 18 kilometers ang haba nitong bypass road na to. And mahigit ano to, 20 minutes. So siguro 30 minutes na takbuhin sa 18 kilometers. So ngayon nandito na tayo sa bypass road, Plaridel, Bulacan. So marami din ditong mga ano, uneven na kalsada. Maraming lubak.
Kaya pagka hindi pa kayo pamilyar dito, huwag masyado mabilis magpatakbo at masisira lang ang inyong gulong or ang inyong rim or mags. Ayan. Ayan naman, lalaking sasakyan, no? Tsaka truck pala, lalaking truck. Okay, so update ko na lang ulit kayo, oh, pag sa ano na tayo, next na bayan pa rin tayo, no? So time check, 11:48 ng gabi, malapit na mag alas 12. <laughs> So ayan, update ko lang kayo. Dito pa rin tayo, bypass road. Ayan, 4.2 kilometers na lang at lalabas na tayo ng bypass road, Plaridel. Okay. So ayan guys, ano na tayo? Pa Cabanatuan. Ayan o, Cabanatuan. So nasa ano pa? Nasa full tank pa yung motor natin, no? Wala pang bawas. 6 ano pa lang siya, 6 bar pa rin. Okay. Ayan, kalalabas lang ho natin ng ano, bypass road, Plaridel, Bulacan. Okay guys, papasok na tayo ng ano, Nueva Ecija. Time check, 12:23 ng umaga. Ayan, Nueva Ecija. Okay, dire-diretso na to. Let's go! Update ko na lang ulit kayo mamaya. Ang dami kong kasabay na nagmumotor. Pauwi din ng probinsya. <laughs> Bandilim. Buti na lang may dalawa tayong nasa likod na kasabay. Ewan ko sa pupunta yan. Kanina ko pa kasabay yan sa Bulacan eh. Aerox dalawa. Talahiban magkabilang gilid. Ah! Oh, siya. Di popcorn. Diretso lang. Okay, time check mga boss. Alauna na ng madaling araw. So kalalabas lang natin ng Cabanatuan. Ewan ko lang kung ano ng bayan ang susunod dito. Basta dire-diretso lang tayo. So ganun pa rin. Takbong banayad lang tayo. So far, okay naman yung panahon, hindi maulan. At hindi rin maambon. So maayos, maganda. So tuloy-tuloy lang tayo uli sa biyahe natin. Let's go! Oh, sarap pala bumiyahe ng gabi. Malamig. Yun nga lang, oh. Madalang na yung dumadaan ng mga sasakyan tsaka mga kasabay mo. Alauna na kasi na madaling araw.
Okay, San Jose, Bagumbayan, Ilagan, Isabela. Dito, diretso. Guys, ito pala yung dinaanan ko last time na ano, parang wala pa siya atang ilaw, wala pang ganyan. Kasi napadaan ako dito mga around 2 AM or 3 AM na madaling araw. Sobrang dilim dito. Hindi ko alam kung may ilaw ng ganyan o wala pa, hindi ko na matandaan. Buti nga ngayon maliwanag eh. Ito yung sinasabi ko sa inyo na pag dito kayo nasiraan, nako, halimbawa nabutasan kayo ng gulong, walang vulcanizing dito na malapit or dito sa mga gilid-gilid. Kaya dapat pag babiyahe kayo dito, ano, naka-tire sealant kayo, meron kayong tire repair kit na dala, tapos meron kayong tire inflator para maayos nyo kung sakaling masiraan kayo dito. Kasi napakahirap, liblib to. Ano, maano dito, nakakatakot ba? Pero hindi ka naman matatakot, no? Okay lang. Pero siyempre pag ikaw lang mag-isa, tinan mo. Kaya nga yung dalawang naka-Aerox na yan, oh, swerte natin at may kasabay tayo. At least di tayo nag-iisa dito. Sinasabi ko sa inyo guys, oh, walang kailaw-ilaw. Putik na yan. Di ba? Nakakatakot dyan, oh. <coughs> Gilid mo, palayan. Ayun, oh, magkabila, puro palayan. Maliwanag lang ngayon kasi may buwan ata, tsaka maliwalas yung kalangitan ba. <coughs> Walang ganong ulap. Ewan ko lang kung maganda sa ano to ha, pag in-upload na kasi madilim eh. Pero sana maganda pa rin yung pagkakakuha ng GoPro. Ayun oh. Wala. Ikaw. Na-experience ko na dito mag-isang dumaan. Putik. <coughs> Ayun oh. Tapos biglang may bubulaga sa'yo dyan. Putik na yan. <laughs> Ay, buset. Kaya yun ang sinisigurado ko eh, yung gulong. Siyempre yung panggilid, makina, yan, pinacheck ko na yung panggilid ko. Pag kailangan linisan, pinalilinis ko. Mahirap kasi masiraan ka sa kawalan katulad nito. Lawak nito. Tsaka ano pala, ano, additional pala, ano, share ko lang din yun. First time ko lang mag-ride ng gabi na ako lang mag-isa, no? Wala akong angkas, wala akong kasamang may dalang motor. Ayan, mga delikado dyan, yung aso, oh, nasa gitna. So, ako lang talaga. So, first time ko to na mag-ride ng gabi. Umalis ako ng 10:30 PM sa Caloocan. So, Ito, paano na to eh, mga 5 kilometers na lang, San Jose City na. No? So, umalis ako ng 10:30 PM sa Caloocan. So, nandito na, malapit na tayo sa San Jose City, mga 4 kilometers na lang. Ang oras na is 1:30 na ng madaling araw. So, 11, 12, 1. So, may mahigit 3 oras na tayong bumabakbak, no, nang tayo lang mag-isa. So, at so far, okay naman tayo. Hindi naman tayo naantok, hindi naman tayo nagugutom. So, yun. Okay pa naman yung ating pangangatawan. Hindi naman tayo nalalambot. Kasi nga, nagpahinga tayo bago tayo bumiyahe. And then, nag-dinner secure na rin tayo nung Halloween party namin kanina doon sa office. So, ayun. Sarap pala bumiyahe ng gabi. Bukod sa malamig ang pakiramdam, panahon, kasi hindi mainit dahil gabi nga. Tsaka hindi ganong pagod dahil wala gaano kang kasabay ng mga sasakyan. Ang napansin ko lang, ang i-improve ko lang dito sa motor ko siguro pag nagka-budget, yung ilaw, additional ilaw. Kailangan talaga pag bumabiyahe ka ng gabi, kailangan malakas ang ilaw mo. Katulad nung Aerox na kasabay nating dalawa kanina. Sino man yung dalawang yun, shout out sa inyo. Kanina ko pa kasabay talaga yan hanggang Bulacan. Binusinahan ko pa nga yan sa Cabanatuan eh. Tumigil kasi sila. Ewan ko, Cabanatuan area ba yun? Dito yung ano eh, yung bigla kang paparahin, tas hold up. Or minsan yung nangyayari, may alambre nakalagay sa gitna ng kalsada or lubid. Pag nadaanan mo, ano ka, papatid ka. Oh, kunin yung agawin yung motor mo. Ay, Diyos ko po. Ba? Time check, 1:44 na madaling araw. 4 bar pa yung ating gasolina. So 4 hours na lang mula dito hanggang sa Isabela. At 177 kilometers pa yung tatakbuhin natin. So nakakalahati na tayo. And guys, andito na tayo sa Zigzag Road. Nakasabay natin mga bus, truck. Ayan o, kitang-kita naman sa Google Map. Ayan o, zigzag. Madilim. Wala pa ako nakitang gasolinahan. <laughs> Pero kaya pa yan, makakababa pa yan. Hey! Ang tutuling. Ang dilim oh.
Actually, hindi rin pala nakakatakot bumiyahe ng gabi dito. May mga nakakasabay ka naman mga bus tsaka truck, yung mga kotse. Yan. At least may kasabay ka. No, tsaka kagandahan dito sa dinadaanan ko ngayon, ano, maganda yung kalsada, walang lubak. Kaya kahit magpatakbo ka ng medyo mabilis, okay lang. Basta nasa focus ka. Ayan guys, umakyat na tayo ng bundok. Madilim na talaga dito. Ano, solo na natin. Kanina marami tayong kasabay, marami tayong kasalubong. Ngayon solo na natin. Ano, dilim oh. So kailangan talaga magpakabit ng ilaw. So pagka ganyan, hindi kayo masyadong hindi nyo masyadong makita yung kalsada, titingnan nyo dyan yung mga guhit na yan. Yan yung bali yung magiging guide nyo. Ah, kape. Kape yun ah. Ang galing naman. Eh, pero nakakatakot naman tumigil. Baka hold up. Saka kahit sinong Poncio Pilato pumara sa'yo dyan, huwag kayong titigil. Kahit magandang babae pa yan, magandang chicks. So, ayun guys, no, simula nung umalis tayo sa Caloocan, nag-full tank tayo doon. Hanggang ngayon, yun pa rin yung gas natin, di pa tayo nagpapagas, no. Yun nga, sabi ko nga sa'yo, naghahanap tayo ng gasolinahan. 3 bar na lang kasi natitira at wala pa rin tayong pahinga. Kahit ihi, hindi pa ako umiihi. Kahit yung tumigil saglit para mag-unat ng katawan, no, mag-exercise para matanggal yung antok, hindi pa. Basta simula nung umalis ako sa Caloocan hanggang ngayon, hindi pa ako tumitigil kada drive ng motor. Tuloy-tuloy pa rin. Nakakasilaw talaga yung ano nila, ilaw. So titigil na rin siguro tayo pagka meron na tayo nakitang gasolinahan. Hindi pa naman din ako naiihi kaya hindi pa ako tumitigil, dire-diretso pa rin yung pagmumotor natin. So akalain nyo yun, 4 na oras na dire-diretso, wala man lang tigil, no? Wala man lang pahinga. Ay, umovertake sila. So mamaya magpapahinga tayo kasi masakit na rin sa puwet, sa likod, sa braso. Ayan. Basta makahanap lang tayo ng gasolinahan. Balak ko sanang kumain. Ang problema, pag kumain naman ako, aantukin ako niya't aantukin ako malamang. So ang gagawin na lang natin, baka magkape na lang tayo. Paunahin natin to si tropa.
So ayan, update ko na lang kayo pag may nakita tayo na gasolinahan. So guys, hindi na tayo makakapagpatuloy mag-vlog kasi umuulan na dito sa dinadaanan ko. So hanap lang tayo ng masisilungan na yun. Hanap tayo masisilungan. Tayo magkakapote. Ay hindi. Ambon pa lang naman, pero tatanggalin natin yung GoPro natin kasi baka masira. No? Ang problema, saan ko siya ilalagay? Ay, umuulan na. Pero ambon pa lang naman. Oh. Wala na, ambon lang. Oh, balik tayo uli. Ay na, makahanap tayo ng gasolinahan. Oh guys, oh, ano sila? Mabagal oh. Siguro anong ano. May siguro may truck din sa unahan na mabagal ang andar. Maraming karga. So ikaw, wag motor ka, makakasingit ka. Pero yun nga lang, ingat ka rin. Pero kanina pa yan, haba niya, no? Kanina pa, sa baba pa yan. Ah, umuulan na pati. Ay! Tubar na lang yung gasolina natin. Wala pa ako nakitang gasolinahan. Dapat pala, nagpagas na ako kanina. Kala ko kasi may bukas pa rito. Ayun, ang haba oh. Buti tayo, nakakasingit tayo kahit pa paano. Alright guys, balik to kalsada ulit tayo, no? Back to ano ulit tayo, kalsada. So time check, 4:17 na madaling araw. At full tank tayo. Andito tayo sa sentro ng Aritao, okay, Nueva Vizcaya. Nagkape lang tayo dyan sa may 7-Eleven para magpahinga at magpatanggal ng antok. No, kasi napipikit na tayo kanina habang pababa tayo ng Santa Fe. So delikado. So kaya ako nagkape na rin tayo at sakto pagbaba natin ng Santa Fe, merong gasolinahan, nagpagasolina tayo. Ang inabot ng gasolina natin, second full tank is 231. Okay? So goods na to hanggang Santiago, hanggang mismo dun sa may Isabela. So based sa computation ni Google Map, 100 kilometers pa yung tatakbuhin natin mula dito papunta dun sa Ambatale, Ramon, Isabela, at nasa 2 oras pa siyang Babiyahihin, no, gamit tong motor natin. So hindi tayo nakapag-vlog kanina dahil ang lakas ng ulan sa may bandang Santa Fe, paakyat, no, tsaka pababa. Dito lang walang ulan. Nagtanggal na rin tayo ng kapote. Siyempre pati yung ating GoPro tinanggal natin para na hindi siya mabasa yung mic niya, no, yung mga connection niya. Pala natin magdahan-dahan at dadaan pa tayo sa bilihan ng buko pie at saka ng chicharon. So bibili lang tayo ng chicharon dito, dalawa, tapos aalis na rin tayo kagad. Ayun, ang daming sasakyan, no? Tsaka Victory Liner na bus. Dito kasi yung stopover niyan eh. Tayo bibili muna tayo ng chicharon. May lugaw dyan, kaso parang busog pa rin ako eh. Magkano po isa? Te, magkano isa? Thank you. Tapos, okay. Nabili na natin yung chicharon. Next stop natin, yung buko pie naman ang bibili natin, 5 piraso. Okay. Back to the road na naman tayo. Biyahe na uli. Next stop, bilihan ng buko pie. Okay guys, nandito na tayo sa bilihan ng buko pie. Masarap na buko pie na natikman ko. Buko pie, special buko pie. Bibili tayo ng 5 piraso. Okay. Bili tayo ng buko pie, buko pie. Hello. Tayo buko pie. Humaba ng pilo. Te, 5. Tapos pa-plastic ako. Baka kasi umulan eh.
Bigyan na lang kita ng plastic, sir.
Sige. Thank you. Okay natin. Okay, alis na tayo. Sibat na tayo uli. Ang daming pilo, oh. Ang daming sasakyan, oh. Ah, sarap kasi nung ano niya, buko pie. Kompleto na. Lahat na naibilin, nabili na natin at nadala na natin at bit-bit na natin. Okay. So time check. 5:30 na ng madaling araw. 5:30 na ng umaga. So isang oras at kalahati na lang natin tatakbuhin mula dito hanggang doon sa may Batali Ramon Isabela. So nasa 61 kilometers pa, no? Pero malapit na lang yan.
Paglagpas natin ang kabilang bundok, Santiago na yon, Cordon na. So sakto alas 7 nandun na tayo sa bahay. At maliwanag na rin, no? Napapansin nyo, maliwanag na rin siya. Okay. So i-update ko na lang kayo dahil 31% na lang yung battery ng GoPro ko para magamit pa natin pag nandun na tayo sa bahay at nakarating na. Okay, bye-bye. Okay, Isabela. Welcome to Isabela.